Ngayon dito naman oh, yung balakang kasi nung pag-upo ko sa may papag medyo malakas umano 'tong balakang ko, pero umupo lang naman ako, tumunog.
Hmm. Eh kaya pala eh, sumakit tumunog eh. Kung hindi tumunog eh, hindi sasakit.
Hmm.
Malamang nabigla yun. Pag upo mo, syempre may kabigatan ka, akala mo, baka nag-alangan ka.
Oo.
Baka nag-alangan ka.
Hmm, yun nga yung pa paakyat pa paangat yung puwet ko sa ano, eh, papag.
Oo. Nag-alangan ka. Ngayon tumunog, sumakit na.
Hmm.
Kailan ka nadali?
Mga ano na 'to, mag magwa one month na rin.
Eh, ba't di mo pa dinala nung unang araw?
Eh, hindi ko pa ano, eh, pina pinaka <laughs> pinakaramdaman ko pa kung kaya ng hilutin, eh.
Inoobserbahan mo pa lang.
Hindi nga pala kaya.
Ngayon, hindi, hindi kaya.
Oo, mag ano, pagka tumatayo ako ng matagal yun ang parang nangangalay siya.
Saan banda siya?
Yung ano niya dito, tapos dito sa may ano.
Sige, higa ka.
Tapos mamaya na isa.
Ay, hindi, mauna yung sa taas. Mauna yung sa taas.
Oo, yung dito naman na ano sa may balikat ko sa bandang ano, taas lang.
Hindi naman ito balikat eh.
Ah, balikat yung
Dito sa ribs.
oo.
Back ribs.
Hmm.
Okay. Pero dito, shoulder mo, okay na.
Wala naman, oo.
Galing na to sa akin si sir eh. Ngayon daw, eh, umupo siya sa katre, sa papag.
Mm.
Sige, higa ka muna. Total sa ilalim din naman pala. Higa ka, tihaya.
Yeah. Ah, diyan na.
Tihaya, tihaya, sir. Okay. Dali nga, titignan ko yung sukat. Baka bumaba yung ano mo, paa mo. Sige, straight mo lang katawan mo.
Hmm.
Yung alam mo, straight ka. Yan ha, okay? Yan ang sinasabi ko, sir, lumubog ito.
Oo nga, parang ano ko nung maglakad eh.
Ayan oh.
Kaya pala pag maglalakad ako parang alanganin yung hakbang.
Hmm, lumubog oh. Hmm. Pero konti pa. Siguro mga dalawang buwan pa, mas malalim na yan.
Mm.
Kasi gaganon ka na.
Mm.
Ngayon, tignan mo, sir.
Parang paika-ika nga tapos mga nangangalay pagka nakatayo.
Nakalubog nga eh.
Mm.
Takin natin. Roy. Lambutan mo lang ha. Hmm. Isa pa. Hmm. Yan. Parang may tumunog ah.
Mm.
Yan na yan. Hmm. Yan na. Sobra na.
Mm.
Hindi, joke lang. Sakto lang yan. Relax na. Tagilid kang ba ganun? Yan. Dito yun, di ba?
Oo. Oo. Ano,
Tumunog. Ayos yan.
Ano eh.
Kabilang side. Dapa.
Sakto niyo po yung
Pre, pag maluwag kayo dyan, bisitahin mo yung sa may elementary ah. Relax lang. Mm. Dali lang, isang ano lang. Isang tira pa. Mm. Tamahan mo rito rin. Yeah, yeah, sir.
Taas niyo po yung balakang, sir.
Lagay sa dibdib yung kamay. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Sakto na.
Hmm. Testing. Tawag mo. Sinelas ka? Hmm.
Hmm.
Ano?
Okay na.
Oo nga.
Wala na yung
Wala na ipit, oh.
Wala na.
Bumaon. Bumaon. Na-dislocate yun nung tumunog.
Oh, dito nga oh, kasi ang ano niya, yung pag ang sama kasi ng pagsampa ko, medyo mataas eh.
Hmm.
Anong pinilit ko, pag upo ko na, wala pang isang, isang minuto, biglang tumunog. Tapos pag tunog niya, ayan, pagtayo ko, ayun na, masakit na hanggang dito.
Yan na. Iwita na.
Ditong sa dito sa may ano.
Tanggal na yan. Okay?